Naka-jacket ya pa white, o. Ne.
Apin yan, tricycle.
May jacket siya, mas ganda niya.
Previous tayo po, tatel. Ay, na white. Previous tayo po, ta white. Wa pin white. Wa pin, sir. Pwedeng pa-pause, sir. White pa-pause. Bawal, at yatang, at yung basak yun, wala. Uy, tao, itang kay white, ang legi ku white.
Yes.
Ang legi ku, makasapatos ya pa.
Pati kasi balingit San Pedro, para dati lang street, street. Guwapo.
Okay na yan. E tayo kay. Blessed day. Yan na, pasok na tayo sa duty. Back to normal, yan na, lakad-lakad. Yun na. Pwede naman na mag-back ride o kaya mag-tricycle. Kaso ngayon, lakad-lakad muna. Punta sa duty. Yan. Thank you kila sir. Yan, nasa San Roque tayo. Yan, in-assist tayo nila, sir. Sir, na. Thank you very much, sir. Ingat po and God bless po. Thank you rin kila Konsyal, tsaka thank you po. Thank you. Salamat sa utol ko. Yan, intabayan na ako sa barangay, sa pulis. Yan, dahil ayaw nila ako maglakad, wala yung motor. Tsaka kay JP. JP, salamat sa'yo. Ingat kayo na. Sana ako motor. Yan, alam ko naman na kasalanan ko rin naman. Kasi di ko agad ni-lock. Kaya nung 12 ng gabi, doon ko la-lock, kaso wala na. Naunahan ako sa magnanakaw. Shoutout pala sa nagnakaw. Sana pinangkain mo lang sa pamilya mo. Yun lang. Sana makapagtrabaho ka rin ng maayos, o kaya makapag-sideline sa mabuting paraan. Sana God bless na lang din sa'yo. Pagpalain ka ng Diyos. Blessed day. Yan na, pasok na tayo sa duty. Back to normal, yan na, lakad-lakad. Yun na. Pwede naman na mag-back ride o kaya mag-tricycle. Kaso ngayon, lakad-lakad muna. Punta sa duty. Yan, alam ko naman na kasalanan ko rin naman. Kasi di ko agad ni-lock. Kaya nung 12 ng gabi, doon ko la-lock, kaso wala na. Naunahan ako sa magnanakaw. Shoutout pala sa nagnakaw. Sana pinangkain mo lang sa pamilya mo. Yun lang. Sana makapagtrabaho ka rin ng maayos, o kaya makapag-sideline sa mabuting paraan. Sana God bless na lang din sa'yo. Pagpalain ka ng Diyos.